Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot at gmail dot com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Magandang gabi, Takaw Takot. This story is an experience ng aking kuya, tawagin na lang natin siya Kuya Real. May pamagat itong tirahan ng pastor. Sa aming simbahan, may nakalaang parsonage, o isang sleeping area sa loob ng church na ginagamit ng church volunteer o ng isang pastor para magbantay sa church every weekdays. Provided naman lahat sa silid ng tulugan ang magbabantay. Before nag-take over si Kuya Real sa sleeping quarter niya, dating natutulog doon sa assigned room niya, ay si Ate Jen, at sabi nito ay may mga kababalaghan siyang nararanasan doon pero hindi na lang niya pinapansin. Pero noong nag-asawa na si Ate Jen, si Kuya Real na ang pumalit sa kanya. So the story goes like this. Isang gabi natutulog si Kuya Real ng mahimbing, pero dis oras ng gabi, nagising siya dahil sa ingay na nanggagaling sa lababo, parang may naghuhugas ng pinggan. Ang pinagtataka niya kasi bago siya natulog ay niligpit niya ang lahat ng kalat pati na ang mga hugasin. Pero isinawalang bahala niya na lang ito sa pag-aakalang si Nanay Flor lang yun, ang elder volunteer na sa church na nakatira, may bahay lang sa may tabi sa church. Kaya kinaumagahan pinuntahan niya si Nanay Flor upang tanungin, ngunit ang sabi ni Nanay Flor hindi siya pumunta sa church kasi may lagnat siya. Sabi pa nga ni Nanay Flor na narinig niya na may naghuhugas ng pinggan sa church at akala niya talaga si Kuya Real lang yon. So, kahit na nagtataka si Kuya Real, binaliwala niya na lang yon. Ngunit, the next night bago matulog sinigurado niyang walang hugasin, chinek niya lahat, at nang masigurado na niyang naligpit na ang lahat, natulog na siya ng mahimbing. Wala nang maingay sa lababo, pero pagdating ng madaling araw nung nagising siya, nakita niyang nagkalat lahat ng hugasin, yung parang may kumain ng midnight snack, pero wala naman siyang kasama sa loob ng church. Nagtataka pa rin siya, pero walang siyang magawa, kaya hinugasan na lang niya ito.
The third night, habang tulog si Kuya Ril, nagising siya at impunto alas tres ng madaling araw dahil sa lakas ng pagyanig ng higaan niya na para bang lumilindol. Sa sobrang takot na baka matabunan ng bubong bumangon siya at napaupo. Pero nung nakaupo na siya tumigil ang pag-alog ng higaan, kaya humiga na lang siya ulit. Nang bandang pipikit na siya, umalog na ulit ang higaan niya. This time triple ang lakas kumpara sa nauna. Sa takot niya ay nagtalukbong siya ng kumot, pero hinila ang kanyang kumot ang tuloy pa rin ang pag-alog na tumagal ng limang minuto. Kahit pilitin niyang umalis sa kinahihigaan ay di niya magawa dahil na rin sa lakas ng pag-alog. Dala na rin ng takot kaya nagstay sa kinahihigaan at nagdasal hanggang mawala ang malakas na paglog. Ang pinagpasalamat ni Kuya Ril ay umabot siya ng umaga. Nagsabi naman siya sa pastor tungkol sa mga naganap. Nalaman niyang mayroon palang dating volunteer na namatay na sa katandaan sa church. Parang napamahal na siya sa lugar at di iniiwan ng espiritu ang tirahan niya sa church. Playful lang naman daw ito sa mga bagong volunteer. Parang pinapaalalahan lang sila na dati siyang namamahay doon at dapat ayusin ang lugar. Kalaunan naman daw ay hindi na ginagambala ng kaluluwa ang mga bagong volunteer, lalo na kapag napatunayan niyang tapat at totoo ang pagsasakripisyo ng volunteer para magbantay sa church. Yun lang po at maraming salamat sa pag-feature ng story na ito. Hello po Kuya Ril. Na mahigit ng sampung taong volunteer sa church namin at payapa nang nakakatulog sa tirahan ng pastor. Paalam mga katakaw-takot. Magandang gabi Takaw-Takot fans, ang karanasan ko ay organic dahil mismo sa akin nangyari ito. Pamagatan nating bagong friend, taong dalawang libo at labinsyam, noong bumiyahe ako sa isang bayan sa Rizal kung saan naninirahan na ang ate ko. Birthday kasi ng kanyang mister, kaya kahit malayo at nakapapagod mag-drive ay sige lang. Iyon ang unang beses kong makakapunta sa kanilang lugar dahil sila naman ang madalas na namamasyal sa amin sa Maynila. Bago ako magtungo sa kanila, ay puro tanong talaga ako kung paano ko iyon mararating kahit na uso ang Waze. Ang sabi nila, basta makita ko raw yung barangay Marupok, na along the highway, ay pasukin ko raw yung kantong iyon. At hihintayin raw nila ako sa unang kanto.
At doon na nila ako aabangan. So yon ang ginawa ko. Matapos ang two hours na biyahe ay nakita ko na yung barangay. I looked sa wristwatch ko and it's already eight thirty p m Medyo napaaga sa inaakala nilang pagdating ko. Narating ko na yung kanto pero wala naman sila doon. Aba, alas nuwebe na ng gabi pero di ko sila makita at di ko rin sila makontak. Siguro lobat na sila sa isip-isip ko. I decided na mag-drive at magtatanong-tanong na lang. Ngunit bago ko buksan ang makina ng kotse ay nagulat ako, may kumakatok sa bintana ng car ko. Nakita ko ang isang lalaking nakauniporme, tiyak kong siya'y tanod. Tamang-tama sabi ko. Sir, kanina pa kayo nakahinto rito. May problema ho ba? Tanong niya sa akin. Agad naman akong humingi ng paumanhin at sinabi ko ang problema ko. Ay ganoon ho ba? Ako nga pala si Tonyo, sir. Matutulungan ko ho kayo. Ano po bang pangalan ng pupuntahan nyo? Magiliw niyang wika. Agad ko namang sinabi at ngumiti siya ulit. No problem, sir. Kilala ko yata mga nakatira rito. Nakangiti niyang sabi. Nakahinga na ako ng maluwag dahil sa wakas ay may makakapagtuturo na sakin ng daan. Niyaya ko siya na pumasok at balak ko na pakainin siya sa bahay ni ate pag nakarating na kami doon. Di naman na siya umangal. Magiliw kaming nagkwentuhan. Bakas sa mukha niya ang tanda, pagod, pero kahit ganoon ay masaya pa rin siya. Napaghahalatang masayahing tao si Kuya Tonyo. Oh, sir. Pwede mo nang iparada sa lugar na to ang kotse mo. Di na kasi yan makakapasok dahil makipot ang dadaanan mo. Basta yung kantong yan, pasok ka lang dyan. Diretso ka lang, may makikita kang red na gate. Doon na bahay ng ate mo. Pakikumusta mo na lang ako, sir. Medyo nalungkot ako sa wika niya, niyaya ko pa siya na sumabay na sakin para makakain din siya, ngunit sinabi niya na may gagawin pa raw siyang trabaho niya. Bago ko siya pinababa ay niyaya ko muna siyang mag-selfie para may remembrance ako kahit papano. Nagpasalamat ako sa kanya saka siya kumaway ay naglakad muli. Sa sobrang tuwa ko sa kanya, minayday ko yung larawan naming dalawa. With Kuya Tonyo, salamat sa pagturo ng daan. God bless, iyan ang nilagay kong caption saka inayos na ang mga gamit ko bago bumaba. Nakarating ako ng maayos sa bahay nila ate, at sobrang nagulat sila dahil narating ko ang kanilang lugar. Akala nila naligaw na ako, at busy daw ang cellphone ko kaya di nila matawagan.
Sinabi ko naman na may tumulong sa akin. Di na rin namin napag-usapan pa dahil busy sila sa mga bisita. Alas diyes ng gabi, bago ako kumain ay nagbalot ako ng mga pagkain. Tinanong ako ni ate kung kanino ko ibibigay. Sinabi ko na para kay Kuya Tonyo dahil siya ang tumulong sa akin para makarating sa kanila. Rumihistro ang gulat sa mukha ni ate. Sigurado ka ba? Oo ate, ito o may picture pa kami. Giliw kong kinuha sa bulsa ko ang cellphone ko upang ipakita ang aming larawan. Nawala ang aking ngiti nang mapagtanto kong nag-iisa ako sa nakuhanan kong picture. Iisa lang ang kilalang Tonyo dito, yung tanod sa barangay na ito. Yang si Kuya Tonyo, Nav, patay na siya. Wika ni ate na mas nagpagulat pa sa akin. Kung ganoon, di totoong buhay ang nakasama ko kanina. Patay na yung kinausap at pinasakay ko sa kotse ko. Sobra akong nawala ng gana sa mga oras na yon. Nalungkot dahil patay na pala ang bagong kaibigan ko. Muli kong binuksan ang aking cellphone at tinignan ang aming larawan na minayday ko. Inulan ako ng mga tanong sa comments. Sino yung Tonyo? Mag-isa ka lang naman. Kinabukasan, bago ako umalis sa lugar na iyon ay nagpasama ako sa puntod ni Kuya Tonyo. Inatangan ko siya ng pagkain at nagsindi na rin ng kandila. At sa huling pagkakataon ay nagpasalamat ako sa kanya. Sapagkat kahit patay na siya ay patuloy pa rin niyang ginagawa ang trabaho niya. Salamat. Mula kay Teacher Nav. Ito naman ay nasagap ko lang sa mga marites sa Quiapo. Pamagatan nating manghuhula. Kilalang manghuhula si Aling Fe sa Quiapo, ilang taon na kasi siyang may pwesto dito. Kaya siya dinarayo kahit ng mayayamang kliyente dahil halos puro tumpak ang mga hula nito. Kaya siya binabalik-balikan. Isang araw ay isang lalaki ang nagpahula kay Fe. Pinapahulaan nito kung may karibal ba siya sa babaeng nasa picture. Pinagpalagay ni Aling Fe na jowa ng lalaki ang magandang babae na nasa litrato. Sabi ni Aling Fe ay wala raw itong ibang lalaki. Siya lang daw ang mahal nito at totoong tapat sa kanya ang babae. Napaluha naman ang lalaki at nagpasalamat kay Aling Fe. Makalipas ang ilang araw ay nagulantang ang lahat ng mga nagtitinda at may mga pwesto sa paligid ng simbahan.
Nakita nilang nakahandusay si Aling Fe. May tama ng bala sa bumbunan. Nahuli naman ang lalaking bumaril sa kanya. Isang Muslim na negosyante. Para itong baliw na nakangisi habang sinasabing hindi naman daw magaling manghula si Aling Fe dahil di nito nahulaan na mamamatay na siya. Mali pala ang hula ni Fe. Nagtataksil pala ang misis nito at bago pinatay si Aling Fe, ay nauna na nitong pinagbabaril ang asawa niya at kabit nito sa isang motel doon din lang sa Quiapo. Ingat mga kasama sa Takaw Takot.